One! Yeah! Wala! Wala na!
Wala nang memory yung video!
Mali yung talon. Yo, what's up mga ka-idol? Good morning, good morning po sa ating lahat yan mga ka-idol. Ah, panibagong vlog, panibagong araw naman tayo ngayon mga ka-idol. Yan. So mga ka-idol, ah, balik vlog ulit tayo mga ka-idol. Miss natin yung camera mga ka-idol. Yan. Ah, alam ko ah, matagal tayo na hindi nakapag-vlog mga ka-idol. Ito. Mga ka-idol, andito tayo sa San Rafael River Resort mga ka-idol, na kung saan outing namin ngayong araw na ito mga ka-idol. Mga ka-idol, ah, to, ah, kagabi pa kami dumating dito mga ka-idol. Ah, sobrang pagod po kagabi, yung biyahe po. Uh, dumating po kagabi, dumating po kami kagabi eleven P M mga ka-idol. Kasama ko yung kaibigan kong driver po. Tapos kasi kami yung nahuli. Uh, nauna po yung mga sekretary dahil nga yung check-in ho nila kagabi eight thirty P M ng gabi yung check-in niya mga ka-idol. Tapos mamaya po ang labas na po nila is eight thirty P M din po mga ka-idol. Isang kumbaga magdamagan mga ka-idol. Ayan po, ipapakita ko sa inyo mga ka-idol yung aming uh, tinutulugan po. Ito yung tinatawag na uh, cabin house mga ka-idol. Yan po. Medyo mataas yung presyo mga ka-idol. Ito. Uh, ipapakita ko lang sa inyo mga ka-idol yung loob niyan kung gaano po kaganda. House cabin mga ka-idol yan. Dito lang po yung matatagpuan po sa San Rafael River Adventure po mga ka-idol. Kaya ito mga ka-idol, uh, samahan nyo ako ngayong umaga na ito. Uh, ipapasilip ko sa inyo yung loob dito dahil nga itong umaga na ito mga ka-idol, uh, outing po namin mga ka-idol. Tsaka isa pa po, birthday ng aming big boss, kaya sinabay ito mga ka-idol itong araw na ito mga ka-idol. Kaya let's go mga ka-idol. Papunta na po tayo mga ka-idol dito sa uh, house cabin mga ka-idol, kung gaano po kaganda. At ito po, aakyat na po tayo sa loob. Ito, papasok na po tayo mga ka-idol. Ayan. Pagbungad ho natin, makikita po natin yung isang mahabang lamisa po mga ka-idol. Ayan, ito. Ayan. Kasama yung aming mga sekretaryo dito mga ka-idol, kung gaano ho siya kaganda. Ayan po. Ayan. Ah, naglalagay po sila ng decoration mga ka-idol. Ayan po, birthday ng aming big boss. Good morning lahat. Ayan, time check po mga ka-idol is six thirty, six thirty A M po ng umaga. Tayo po ipapasok po mga ka-idol. Ayan, makikita niyo po kung gaano kaganda.
Hindi, alam ko pagdudugtong-dugtong
Ayan, pagpasensya niyo na mga ka-idol, meron pong mga mga chicharon pa po. Kasi kagabi po kami dumating ho dito.
Wala naman tayong tali eh.
Ayan.
Tapos, meron po ditong rocking, rocking chair mga ka-idol. Yan, oh. Ganda po. Ayan. Tapos glass po yung paikot po. Yan, glass. Tapos, ito. Ito yan. Hindi pa kaganon kaanong kaganda mga ka-idol yan. Pailawan natin. Oh, ganda, di ba? Meron po ditong tib-, uh, dining table po mga ka-idol yan. Tapos, yan, may paikot po na spiral na hagdanan po. Paakyat po yan hanggang sa second floor po. Dito muna tayo. Ito. Ito yung room sa baba. Yan, may natutulog pa po dito. Ayan. Tulog pa po yung mga nandito, mga kasamahan ko yan mga ka-idol. Ayan. Di ba ang lapad po ng kama ho nila? Pwede po tatlong three person ho dito. Tapos, meron pong salamin. Yo, what's up? Diba? Tapos na-split type yung aircon. Sobrang lamig po mga ka-idol yan. Off lang natin. Kasi may natutulog pa po. Labas lang tayo. Ayun. Yun po yung sa baba mga ka-idol. Tapos, yan po yung, yan po yung toilet. Tapos, meron po dito na refrigerator mga ka-idol. Yan. Tingnan natin kung anong may laman po ba. Oh, yellow. Pak. Mga ka-idol yan. Yan yung aming pang pork chop mamaya po mga ka-idol. Iyawin namin yan. Sa baba, pork chop din to. Ano ba ito? Pork chop. Ayan, pork chop din yung mga ka-idol. Tapos, paakyat po tayo sa taas. Paakyat tayo sa taas po mga ka-idol. Yan. Yan mga ka-idol. Ito yung pinaka-second floor ho dito. Ha? Yan yung mga kasama ho natin. Ayan, may natutulog ho dyan. Tapos meron po ditong touchscreen T V po. Kung gusto mong manood, ayan. Kung gaano po kasulit yung binabayaran ho namin ito mga ka-idol. Oh. Yo, what's up mga ka-idol? Uh, mag-almusal muna tayo ngayon. Par, almusal na pre. Almusal muna tayo, par. Morning, good morning, good morning. Almusal muna tayo, Kap. Almusal muna tayo, pare.
Andito, andito, andito na pre. Morning. Pre, alin, meron, meron.
Ah, meron?
Andun yung mga tropa na sa taas, oh. Par, tara. Breakfast muna tayo.
Breakfast.
Par. Yo, what's up mga ka-idol? Itong free breakfast mga ka-idol, kasama po sa package dito yan, sa aming uh, cabin house po mga ka-idol. Yan, kasama po yan. Free, free breakfast, ayan. Uh, meron pong karne norte,
Corn beef na sa inyo.
itlog, tapos meron pang orange saka apple mga ka-idol. Good morning, good morning sa ating lahat dyan po mga ka-idol. Good morning po. Yan, magbe-breakfast muna tayo ngayon ha.
Naman tayo.
Ano to libre? Kasama yun sa breakfast. Tinapay tayo.
Sige, no.
Bahala kayo, ang dami pa natin gagawin. Ricky, kakain na!
Sheila, tubo ko na Sheila.
Mga lasing po.
Sheila, alam yung cellphone daw.
Ketchup! Banana ketchup.
Yun ang hinahanap ko.
Banana ketchup.
Hoy, ano?
Ricky, meron ka na dyan?
Eric, pengi nga yung siguro ano, sausawan niya nasa...
Ano? Ano to? Banana bread?
Mainit, no?
Ba't hindi ko mabuksan pare?
Hindi mainit. Ba't nilagay mo?
Ano yan?
Oy, sino na magsusuka? Hindi ako makatulog. Tutulog ako doon, may nagsusuka.
Uy, sila Tony, saan?
Tama.
Uy, gisingin niyo sila ulit!
Doon, susuka.
Kaysa, gisingin niyo.
Tapos umakyat, umakyat naman, umakyat naman ako sa taas.
Umuwi na ata si Tony.
Nagsusuka naman si Tony.
O, tingin, tingin!
Tutulog na.
Ah!
Picture pa rin.
Saan ba ate?
Oh, Ate Chris, doon ka sa likod niyo. Ricky, ano ba? Lakad ka na lakad eh.
Hindi ba mabarangay ka?
Napaka naman na ito ni Kuya Ricky! Ate, hindi ka Alam mo ba, winagwag ako ni Kuya
Uy, hindi ka pa nag, ano.
Kaya mo, kaya mo ba?
Ricky kanina. Grabe!
Mag-barley muna tayo.
Nakahinga ako.
Ilan yan? Ilan yan?
Oo, nag-lipstick na sila, Tony.
Good morning.
Tutulog. Hindi na naglalasing.
Ito, ito ang lasing na lasing.
Yo, what's up mga ka-idol? Tapos na tayo mag-almusal. Aakyat tayo sa taas kasi nandun yung mga tropa natin, mga kontraktor mga ka-idol. Titingnan natin kung mga anong ginagawa nila doon. Hello ma'am. Ang aming architect si ma'am Colin po mga ka-idol. Mga lods, tingnan nyo naman yung mga ano natin, no? Mga kontraktor natin dito. Sarap buhay, di ba?
Si Boss John ng electrical mga ka-idol. Si Boss Tito ng painter. Tingnan mo yung mga datingan nila mga ka-idol. Sarap ng buhay yan. Yung ating electrical na si Boss Ricky.
Ngayon lang kami makaha, ano, makaramdam ng mayaman.
Ayan mga ka-idol. Ano pre? Ano mo?
Ngayon lang mga makaramdam ng yaman, mayaman.
<laughs> Isang araw lang tayo ha. <laughs> Ayan, isang araw lang mga ka-idol.
Tapos may, tapos may mga katulong pa, no?
<laughs> Ayan, tulong daw. Ayan. Tingnan mo yung mga lods, oh, nanonood pa ng pelikula. Screen T V. Yan, minsan-minsan lang ito mga ka-idol eh. Sagot ng aming boss to mga ka-idol. Kaya baba muna tayo. Hayaan muna natin sila muna dun manood ng pelikula. Dito naman tayo sa baba. Yan. Boss Jason, ano ginawa mo sir?
Yan, na kinuha ko lang tong barbecue dahil niluluto na doon.
Yun oh.
Iyaw na.
Yun ang gusto kong banat dyan.
Yan, no?
Oh. Yan mga ka-idol. Boss Jason. Mag-iiyaw ng pork chop.
Iyaw na, no?
Pork chop mga barbecue. Dito naman tayo sa iba. Room. Oops, walang tulog.
Ito pang ano nyo, oh, wala tayong gawin.
Yan si Sir Ian. Sir, morning. Yan, naiya sa camera.
Nasaan na yung stick ng barbecue? Na stick na.
Yo, what's up mga ka-idol to? Pupunta na kami sa swimming pool mga ka-idol. Maliligo na kami.
Oo, dyan na tayo.
Ano, excited na ba kayo lahat?
Nasaan yung ano natin?
Excited na ba kayo maligo? What's up mga idol? Kap, excited ka na ba maligo? Yeah, excited na raw sila.
Ilan ba tayo?
Tara, tara, let's go. Mga ka-idol. No, tara par! Sir Ian, excited ka na ba? Excited ka na maligo?
Ilog? Ikaw ba?
<laughs>
Ngayon ko lang nakita yung personal yung
Ngayon ko lang nakita to ah. Ang ganda oh.
Parang meron ba tayong nalagay na sa... Labo, ayusin mo. Ay, ligo tayo dito. Ligo tayo. Hoy, ligo tayo dito!
Yo, what's up mga ka-idol? Ang ganda ng view dito mga ka-idol. Oh. Yun. Dito tayo.
Ganda engineer, no?
Ay, nasa na kayo? Ay, nako. Mamaya na dyan! Mamaya na yan! Umiinit eh!
Ang ganda mga idol.
Oh my God! Malalim to, kuya!
Oh, pwede, pwede.
Malalim to, kuya! Balik ka!
Ah, uh, pwede yan. Huwag lang mabutas.
Lutang.
Ay, picturean niyo kami!
Sa dulo.
Wala, di ko na makita.
Uy, kayo yun, akin yun ah. Salamin.
Wala. Hindi ko makita. Kita mo? Kita.
Kaya loob ng dalawa nito.
Gay.
Ala!
Talon. Kaya? One.
Four! Yeah! Wala!
Ala na!
Alak, alak, apil mo umakyat yan.
Mali yung talon.
A few moments later.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala yung cake, wala.
Happy birthday, boss!
Birthday, boss.
<laughs>
Ano ko ba sa kahon yan? Para blue. Tumaas.
Blue. Buksan na natin to para ano, hindi kumunat yung
Makunat. Dapat pala nandito yung electric fan, no? Para ang ano.
Patay mo na to.
Uy, tumatalsik. Iusok mo kaya dito. Iusok mo dito.
Dito na lang electric fan.
Doon na lang kaya yung isang electric fan.
Dapat andito. Dapat dito yung... Uy, ba baka pwede pa ano muna to, oh, takpan.
Oh, pray na.
Ano kutsara?
Ayun yung kutsara dito sa sauce. Para pagkuha. Ilagay mo dyan sa gitna.
Lagyan mo na rin to isa na to.
May yellow.
Ay, yan ko din.
Bam, bam, bidam.
Yeah.